Matindi nga ang dinanas nga nitong si Carolina. Sunod-sunod ang pahirap sa kanya. Unti-unti na nga siyang inaabot ng depresyon. Unang-una ay tuloy ngang nagkansila o nagkaroon ng diborsyo ang dalawang si Wilfred. Wala nang pakialam si Wilfred sa kanya. Masakit man ito ngunit kailangan niyang tanggapin, ngunit may mas malala pang mangyayari sa kanya dahil ang bata sa kanyang sinapupunan, hindi pa ito tinanggap ni Wilfred, ay nakunan pa siya. Yun na lang ang bata na pinanghahawakan niya para mabuhay at ipaglaban ang natitira niyang hininga. Kaya naman dahil sa nangyari ay lalong lumalim ang sugat na kanyang nararamdaman. Nawasak na ang kanyang pamilya. Nawala na sa kanya ang kanyang unang anak na si Leah dahil inilalayo nga nitong si Wilfred. Ngayon, si Wilfred din ay maging dahilan kung bakit siya makunan. Kaya naman sinisi niya itong si Wilfred nang dahil sa kanya kung bakit nawala ang kanyang baby. Subalit ang baby na iyon ay magiging dahilan kung bakit kailangan niyang lumaban at kung bakit kailangan hihingin niya ang hustisya. Gagawa siya ng paraan kung kinakailangan umano na halugugin niya ang buong kwarto na dati niyang tinitirhan para lamang makita ang mga ebidensya na makakatulong sa kanya para makalaya ay gagawin niya. At sa tulong nga ni Aling Pilar at nitong si Tristan ay gagawa sila ng paraan dahil gusto niyang makalaya. Gusto niya na pagbabayarin sa kasalanan itong si Wilfred. Kung noon ay nawalan siya ng karapatan kay Leah at ang kanyang marriage ay nasayang dahil nawasak ito, hindi siya papayag na maging ang kanyang anak na namatay ay mawawalan ng hustisya. At sa sunod-sunod nga ng paghihiring, dito na nga ay lilitaw ang panibago niyang testigo. Ito nga ay ang pare na saksi din at may nalalaman. Nakakonsensya kasi ito sa kanyang mga nakikita, lalo't alam niya ang katotohanan. Kailangan niyang humarap sa korte. Kailangan niyang linisin ang pangalan nga ni Carol dahil alam niya ang katotohanan. Ayaw niya na si Carol ay mapaparusahan gayong alam niya na inosente ito. Ang pare na nga kaya na iyon ang makakatulong nga kay Carol para tuluyan na nga niyang lisanin ang kulungan. At ito na nga kaya ang simula ng kanyang paghiganti laban dito sa kanyang dating asawa na si Wilfred. Ipaparanas kaya niya ang matinding sakit na kanyang nararanasan sa loob ng kulungan, lalong-lalo na ang mangyayari kung saan mapagbintangan siya sa kasalanan na wala naman talaga siyang kinalaman.